Hi, iLinkers. I'm Noli Yuson from General Santos City. Andito tayo ngayon sa Barangay Ligaya, General Santos City, sa farm po ni Marvin Tan. So, andito po, bibilangin natin yung kung ilang tillers o may bunga na.
Productive tillers.
Productive tillers, kung ilan po.
So ito yung tinaniman natin, sir, no? Last July.
Alas July 15, October 1.
And today is October 1. So magti 3 months pa lang to after natin matransplant.
Opo.
Then so tingnan natin, ito yung tinransplant ng mga wealthy farmers. Ayan, nakikita po natin, napakaganda ng tanim. Then mamaya titingnan naman natin yung sabog tanim, ayun yung sa kabila. Pero before that, bilangin natin kung ilan yung productive tillers niya. Gaano karami ang bunga sa isang punuan. Ito yung tinaniman natin na isang punuan lang.
Sa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61.
Wow! 61 productive tillers.
Productive tillers.
Yan sir, isang punuan lang sir.
Isang puno lang po. Ayan po.
Isang puno lang ang tinanim natin dito. Ayan, kitang kita, mas marami pa tong iba at palabas na rin yung mga bunga. So ayan, makikita po natin ang taba ng kanyang punuan. Pakihawi nga sir. Ayan, sobrang taba ng mga punuan niya at nag-produce siya ng 60 productive tillers. Anong variety ito sir?
61 po.
Ah, 61.
RC 300 po.
RC300, inbred po ito.
Yes po.
Ang capacity lang talaga ng variety na to nasa 12 to 15 productive tillers.
Inbred po. Not, yes, tillers or productive tillers, sir.
Pero using Insta Organic Farm Enhanced Microbial Inoculant, umabot po siya ng 61.
61 po. 61 productive tillers.
Ayan, at productive tillers. Ayan po, nakita nyo, uniform po talaga siya. Ang gaganda ng tubo. Ayan.
Ayan, napakaganda. Ang naging challenge pa rin po ng palaya na to is tubig.
Tubig po.
So hindi siya totaling natubigan ng proper gawa ng yung scheduling ng tubig eh hindi nagiging tama, tama sir?
Scheduling po. Opo. Oo.
So dumami rin yung damo. Kaya kung titingnan nyo, may mga damo pa sa area. Although pinalinis na natin tong damo.
Kumuha po tayo ng isa bilang sample po natin. Yan po. Oh.
Tingnan natin. Tingnan mo nga sir kung may laman lahat. Simula dulo.
So from simula dulo.
Buksan mo nga yung isa sir. Yung dulo, dulo lang, dulo, dulo. Buksan natin isa-isa.
Ay, may laman sir.
May laman.
May laman pa rin sir. Oh. Buong buo, buong buo.
Sige sir, lahat sa dulo-dulo. Tingnan natin kung nagtatahop or nag-iipa.
Ito, meron pa rin. Ayan, buong buo pa rin sir. Ayan.
Buong buo. So lahat may laman sir.
May laman. Lahat.
Ayan, tigas oh. Tigas. Lahat may laman. Sige sir, alugin mo nga. Grabe, napakaganda talaga.
Ang ganda.
Ito ay ginamitan ng
Microbial inoculant ng Instalink.
Insta Organic Farm.
Yes, Insta Organic.
Napakaganda. So ayun, again. Ito po ang tanim ng mga first timer nagtanim.
Guilty.
Makikita niyo po kung paano sinasabi kong first timer. Ayan, may baka bakante.
<laughs>
<laughs> So, kahit sino pwedeng mag-farming.
Opo.
Kaya po lahat ini-encourage namin na gumamit na ng Insta Organic Farm Microbial Inoculant.
Insta Organic Farm.
Solusyon sa ating mga palay na pananim.
Palay.
Sir, ilang abono pala to?
Ito more than 2.75 hectares, nasa siyam lang po na abono.
9 sacks lang ang ginamit natin dito sir sa 2.75 hectares.
9 sacks lang po. 75 po hectares.
Wow, sobrang tipid. Ilang box ng microbial inoculant ang ginamit natin dito sir?
Bali, ko alam po.
Mga 9 din.
Anim lang po.
6.
Anim.
Total of 6 doon sa vegetative stage, tapos 2 sa land preparation.
6 po. Dalawa po. Land preparation.
So total of 8.
8.
Oh, 8.
8 po, 8.
8. Wow, grabe, sobrang tipid. 9 na sako ng abono lang ang ginamit natin dito. Pero tingnan nyo naman ang kinalabasan. Napakaganda. Ayan, oh. Napaka-healthy.
Puntahan naman natin yung, ayan, yung ating sabog tanim. Pero titingnan nyo, meron pa dun mas malaki. Oh. Ayan, oh, ang laki, grabe. Then hindi, ayan po, nakikita nyo may mga bakante dahil hindi na natin na i-repair. O ito naman yung sabog tanim natin.
Opo.
So napakaganda rin ng tubo. Ayan sir, pwede ba pakihawi ako nito para makita ng ating mga viewers? Ayan, grabe. Grabe, grabe. Ang taba ng punuan. So ito, sabog tanim ito. Pero tingnan nyo po, gaano katataba, gaano ka-healthy at gaano kaganda ang bunga. Ayan, napakadami niya rin bunga.
Lipas mo na.
So ayan, lahat yan sabog tanim. Ang isa pa na napapansin dito eh hindi dumadapa totally. Napakatibay ng kanyang punuan. Wow, napakaganda. So ito sir, ang mga nagtanim pa dito ay mga first timer ng mga wealthy farmers, mga <laughs> first timer mag-transplant.
First timer po na <laughs>
Kaya po yung iba may mga bakante dahil hindi naman po totally mga professional ang bumanat nito. Ang gusto lang natin mapakita dito ay using our method, kayang umani ng mas maganda at magpatubo ng magandang palay.
using method po. At saka mas maganda.
Tama sir?
Opo, opo.
So ayun, puntahan pa natin doon sa unahan para makita natin. Yan, maganda ng tubo. Ito, sabog tanim natin. So ito yung kapitbahay sir, pakita natin yung kapitbahay, no?
Opo. Ay,
Ito yung atin with Insta Organic Farm. Then ito naman yung sa kapitbahay. Ayun, pinagsakan ng UFO.
dapang-dapa.
Ayun pa sa kabila. Pero sa atin, wala ka makikitang dadapa kahit dun sa sabog tanim natin. Ganun katibay pag ginamitan ng Insta Organic Farm.